Magandang umaga po mga kalaki. June twenty-six na po. Sino na po ang gising dyan? Ayan, sa mga gising na po dyan tulad ko mga kalaki, na open na po ang aking tindahan, ang Red Lucky Number Sari Sari Store. Punta na po kayo rito mga kalaki para po makita nyo ako at bili kayo. May libre kayong lucky numbers. Ayan. Pero sa mga gising na po dyan mga kalaki, tutok na po rito dahil magbibigay po tayo ngayon ng mga bagong sumada ng mga two-digit lucky numbers po para sa masusugid nating mga lucky followers ngayon pong June twenty-six. Ayan. At syempre po mga two-digit lucky numbers natin sa bawat bayan po ito ha. Kung meron po akong nakalimutan o hindi po nabigyan na bayan, sabihin niyo po para sa susunod po. Abay, sa susunod po mapag-aralan ko yun at maibigay ko po ang mga lucky numbers sa bawat bayan nyo. Okay? Sa mga ready na po dyan, sa mga gising na dyan, sa mga naghahanda na ng mga almusal nila, sa mga kumakain na dyan, sa mga papasok dyan, buksan nyo na po ang cellphone nyo, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon. Kaya ready ka na? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ating two-digit lucky numbers ngayon ay inaalagahan po ito ng three days bago nyo po bitawan. Umpisahan po natin sa Benguet. dose sais, Butuan, siyete twenty-nine, Bataan, trese kwatro, Batangas, dose kinse, Bicol, disinwebe trenta y kwatro, Baguio, onse trenta, Bulacan, uno beintidós, Bohol, tres siyete, Capiz, singko kwatro, Roxas, nuwebe dos, Tuguegarao, disisais trenta y uno. Nangangati yung ulo ko ah. Isabela, <clears throat> singko otso, Iloilo, beinte beintisais, Leyte, nuwebe dose, Samar, kwatro otso, Parañaque, katorse sais, Manila, trese beintiuno, Pasig, beintidós kinse, San Juan, siyete beintiuno, Marikina, otso diyes, Tabuk, kwatro beinte otso, Romblon, otso disinwebe, Angono Rizal, uno kwatro, Montalban Rizal, dos singko, Antipolo, sais nuwebe, Taytay Rizal, tres diyes, Cainta Rizal, dose dieciocho, San Mateo, beintinuebe diyes, Cotabato, sais trese, Apayao, katorse dieciocho, Zambales, disisiyete beintisingko, Palawan, nuwebe katorse, Muntinlupa, singko kinse, Caloocan, beintiuno beintikwatro, Marinduque, tres sais, Mindoro, siyete otso, Taguig, onse beintisingko, Cavite, trenta y uno trenta y tres, Bacolod, sais diecinueve, Quirino, ten twenty-one, Tarlac, two twenty-four, Davao, sais onse, Olongapo, four diyes, Quezon, five twenty-one, Laguna, eight disisiyete, Aurora, twenty-six catorce, Aklan, five twenty, Cebu, trese treinta y cuatro, Masbate, five treinta y seis, Ilocos Norte, seven twenty-nine, Ilocos Sur, one twenty-tres, Nueva Vizcaya, treinta y cuatro twenty-seis. Ayan mga kalaki, puputulin natin sa Nueva Vizcaya para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan araw-araw. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, abay dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po, ingat-ingat po sa mga fake account. Marami pong gumagaya sa atin kung kinukuha yung picture ko tas ginagawang profile, hindi po ako yan. Lagi niyo pong i-check Red Parunquin po sa Facebook, hanapin niyo, tas tignan niyo po lagi ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers check. Kami po yan sa Facebook. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand nine hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-five thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Okay? Tandaan nyo po, basta naka-follow yan, may libreng lucky numbers ka pa. Ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation, private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months ha. Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Weteng mga kalaki, ako po magbibigay. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag sumali ka sa private consultation, tapos bibigyan kita ng two D, three D, four D, five D, six D, seven D, depende po sa lalabanan mo dyan. At every three days po magpapalit tayo ng numero. Kaya sa mga interesado na gustong subukan ang private consultation, uy, araw-araw po may napapanalo kami rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At meron din naman tayong hindi nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Lagi natin sinasabi, nakakapagpanalo kami, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila dahil alam ko na may mas magandang kapalaran nag-aantay po sa atin mga kalaki. Kaya sa mga interesado at gusto pong subukan ang aming private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ha, ang mga lucky numbers namin, three days po yan inaalagaan at sa mga sasali po ngayon na habol, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng June, July at August. O, di ba? Ito na po ang two-digit lucky numbers. Ituloy po natin sa Nueva Ecija. Nueva Ecija, fifteen twenty-five. La Union, twenty-three eighteen, Pangasinan. two thirty, Pampanga. four one, Quezon City, seven twenty-two. Okay. Yan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po. At syempre po mga kalaki, wait lang po, may bumibili. Dito po sa taas na. Apo. At syempre po yun po mga kalaki, sa mga magpapabati po, ito na po, nagpapabati po sila. Happy happy birthday po kay Nanay, ano, Nanay Norma. Nanay Norma Ibanez po ng Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo. Shout out po sa inyo dyan. Bibigyan po kita ng two-digit lucky numbers dahil birthday mo. At syempre po, dito na po sa mga driver po, sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Calumpit, Bulacan. Hello po sa mga taga Bulacan po dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po kila Kuya, ano to? Kuya Da, ano, Kuya Do, Dali, kila Kuya Dali at kila Kuya Gani. Shout out po sa mga driver dyan. Saludo po ako sa inyo. Alagaan niyo po mga lucky numbers natin. Gising na po mga kalaki at claim it, mananalo tayo ngayon. Good luck po mga kalaki. Ingat.